Yan guys, oh. Puput natin dito yan. Eh, cheers. So yun guys, may dahon ako saging dito. Yan. Gagawin ko lang yung mga dating panahon. Yan guys, oh. Dito baga guys, oh. Maganyan mo lang sa baga yan guys, oh. Maganyan mo sa baga lang yan guys. Ganyan lang sa baga yan guys. Yan. Gaganyan mo lang yan. Tapos okay na yan guys, patay mo na apoy. Ito dahon guys. Lalapag mo lang dito yan guys. Lalapag mo lang dito yan. Then, guys, kukuha ka ngayon ng asin. Ayan guys, so asin, oh. Lagyan natin ng asin. Ayan, ayan. Kaya sakto lang guys, para di maalat. Ayan guys, ito guys. Sandok, tapos yung kanin, medyo mainit. Ayan guys, oh. Ayan guys. Sandokin mo lahat yan guys. Then lagay mo dito. Malata guys yung kanin namin guys. Yan. Dahil pupunta kami sa kubo ngayon guys, doon muna kami maghapon, lilinisin yung kubo. Yan guys. Pwede na yan guys, marami na yan. Then, gaganyan-ganyan mo yan guys. Ang mga bata kami guys, ganito ginagawa ng magulang namin guys. Tapos, ibebend na ganyan na guys. Gaganyan-ganyan nila yan guys eh. Ayan o, ayan guys. Tapos ibebend bend lang nila ganyan guys. Ayan. Tapos gaganyan mo guys. Ganyan guys. Tapos guys, ganyan guys. Ewan ko guys kung tama guys yung ginagawa ko guys. Kalimutan ko na kasi guys. Tapos gaganyan mo guys, oh. Gaganyan. Ito muna. Hindi ko nakalam guys. Guys. Okay na. Guys, ito guys, oh, itlog. Itlog na pula. Ayan guys, baon namin. Yan lang.
Yan guys, camping ente. Yan guys. Tapong balas! So yun nga guys, dito na kami ngayon sa kubo, kararating. Yan. Ang buko guys. East. Yan guys. Mga idol. Uy. Yan guys. Sheesh. So yun nga guys, dito sa kubo, magtatabas-tabas muna tayo guys. Nasira guyabano natin guys, oh. Yan, nasisirain natin ito. Linisin natin itong nyug. Tabas-tabas muna mga guys. Yan, linisin muna nyug. May bunga na guys, oh. Guys, daming kalamansi, oh. Malunggay. Ito guys, ulam guys, sardinas guys, sardinas. Sibuyas, itlog na. Ito guys, yung maganda yan, oh.
Ay, ito guys, dito kami, nagbaon kami sa saging, guys. Ayan guys, oh. Ayan. Wow. Cheese. Tapos kamatis guys. Ayan. May kutsilyo kaya tayo dyan? Ito sardinas guys. Gagawin natin dito guys. Ano gagawin natin dito guys? Ayan guys, oh. Puput natin dito yan. Eh, cheese. Yan guys. Tapos itlog na pula. Yan guys, yan. Kain tayo guys, yan. Guys, nandito nga pala ako sa Sapang Balas. Sapang Balas nga pala ito guys. Dito sa kubo. Yan. Halo natin dito guys. Yan guys, oh. Linamnam yan guys. Yan guys. Tapos may balot na ano na tayo dito, guys. Nilagang itlog ng native guys. Yan, oh. Naglulo ko ng manok ko guys, kaya nilaga ko ng mga itlog. Yan guys. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Ano yun? Itlog guys. Yan oh. Kain tayo mga idol. Yan guys, oh. Tanghalian guys. Dito nga pala tayo sa kubo guys. Yan.
Mabigat.
Guys, wala kami kutsilyo. Panabas lang. Nahulog guys, sayang guys. Huwag na tayo mag-inarte guys, nasa bundok tayo. Tapos, hugasan ng kamatis.
Mais tea. Yan, guys. Kain tayo, kain tayo. Yun nga guys, maraming maraming salamat sa Panginoon sa araw-araw na binibigay na pagkain. Kain tayo, mga idol. Sarap talaga eh. Pagkain sa dahon. Nung bata kami, ganito eh. Nung bata kami, mga babaunan kami ng nanay namin ganito. Pagkayari niya magpataya ng jueteng, babaunan niya kami. Umaga, recess, tanghalian, hapon. Binabaon niya sa amin yung tinapay tsaka ano, sangkit. Nasa bote yun, titimpla niya. Guys, pabibilisin ko na guys, pabibilisin ko na. So yun guys. Konti na lang, maraming maraming salamat. Thank you Lord. Yun guys, thank you Lord. Ayun guys. Ubos ng kanin na binaon namin guys. Ubos, ubos, ubos na. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Huwag niyong skip ang ads. Maraming salamat po. Thanks for watching. At yun nga guys, katatapos kumain niya. Ang ganda ng tanawin niya sa labas guys. Ito dito. At mas maganda.
Ulan, guys. So yun nga guys, merienda natin alas 3 na. Merienda natin itlog na naitira. Yummy guys. Kaya mo dala merienda guys, kaya itlog na lang guys. May dalawa pang tira kanina sa ulam.